Viral ang kumalat na litrato ni Bea Alonzo at ng negosyante na si Vincent Co kasama ang Net25 president na si Caesar Vallejos. Kuha ang photo sa okasyon ng OPM Con 2025 na ginanap sa Philippine Arena. Sa kanyang post, tinawag ni Vallejos na power couple at bagong staunch supporters ng OPM Music ang dalawa. Ayon naman sa tweet ng isang kilalang source, ipinakilala na raw ni Vincent Co si Bea Alonzo bilang jowa kaya keber na ito kung ma-flex ang mga pictures nila ng Kapuso actress sa social media. Hirit naman ng mga netizens, panalong panalo raw ang love life ni Bea. Pati raw ang mga fans ay nagbubunyi dahil bet na bet nilang maging first lady ng supermarket icon ang aktres. Ano ang sa inyo sa balitang ito?